Ano ka ba, naging parang, ano bang tawag dun, hindi maldita, eh, naging parang pilya ka ba na hinawakan mo sa mga dapat na hindi hawakan si Chester nung kasi komedyante ka, eh, 'di ba? Parang oo, parang pilya ka din, eh, na aling parte ng
Oo. <chuckles>
katawan ni Chester ang nahawakan mo na hindi mo dapat hawakan?
Merong mga times na ayokong magpaka-inosente kasi 'di ba? Hala! Baka sabihin ng mga viewers, "Ah, landi naman ng girl na 'to," gano'n.
<laughs>
Pero merong mga pa-ano, pa-ganyan sa kamay, pa-daplis.
<laughs>
Daplis lang naman siyempre, hello. Pagdadamot niyo pa ba? Ha! <chuckles>
<laughs> So, dinaplisan mo sa kamay ang private part ni Chester?
Oo, Oo. Alam mo yung parang eksena na, "Ay, sorry." Hmm.
<laughs> So
<chuckles>
Aria, Aria, sinadya mo talaga yon para lang maka-chancing kay Chester?
Yes.
Sinadya mo talaga para maka-chancing?
Oh, merong mga ganyang chance. Oo. Oo, merong mga ganyang chance kasi 'di ba?
Eh, si ano naman?
Pa-Valentine's niyo na lang yun, hello.